The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Brad Jeff Eliscopides, mabuhay ka on a Tuesday morning. Good morning, Brad.
<clears throat> Good morning, Ted. Morning, Cha.
Mm.
Patuloy nating pagdasal yung ating mga kababayang naiipit sa giyera. Yeah.
Mm-hmm. At yung kanilang mga pamilya dito. Kaya nga this morning, no aming makapanayam itong si Secretary Cacdac, sabi namin, baka naman pe pwede kung tatanggap po naman ng one hundred fifty mil itong uuwi sa Pilipinas galing ng Lebanon, baka naman yung iba dito, maaari nyo nang ibigay sa pamilya ngayon, di ba, na naghihintay dito sa kanila.
Tama.
Di po ba? Kung ganun din naman po ang kwentado doon.
O baka magkaroon dapat ng checking dun sa mga pamilya nitong mga
Oh.
Tama.
Mm, mm, di ba?
O F Ws na nasa Lebanon.
Ba't nyo pa hihintayin na dumating sila dito? Eh may mga pamilya po na walang makain, di ba? Kailangan pa bang uh, ng isang ano, ng isang master's degree graduate diyan para maintindihan po yung ganyang uri po ng mga sitwasyon, to be proactive sa mga problema po ng pamilya ng mga O F W.
Um,
Sorry, Brad, at panahon mo na ito. Sorry, sorry.
Yung po mga Happy Anonymous po
eh.
Mm.
natin ha, na nag-message uh, po sa akin ngayon at nagpapadala ng tulong kay Aldous.
Mm. Mm. Sige.
Hmm.
Iipunin po namin yan
Apo,
Salamat.
lahat. Opo, salamat po sa inyo.
ipunin po natin yan. Sabi ko nga, eh, mahirap po mag-announce no on air. Ito pong halaga na gusto pong iabot ni Happy Anonymous po para kay Aldous. Brad Jeff, I'm sure kilala mo si Atoy Co.
Of course naman, oo.
Mm-mm. Di ba mag, di ba magkaedad kayo?
P B A yan. Ah. <laughs> Parang tito mo yun eh. <laughs> Bata pa
Oo.
Nada,
doon.
Oo.
nada, ikaw talaga, sabay
Bata.
Mm-mm.
na nga kami, lumuluha na kami ni Pastor eh.
Oo. Oo, ano, ano.
Nas napunta ka ato, atoy ko kay edad ni Pastor eh.
Oo, oo.
Bakit?
Birthday, uh, birthday ni Atoy Co ngayon.
Bakit mo na ano? Oh, happy birthday.
Yon, opo. Uh, alam mo ang team ni Atoy Co?
Alam ko, Eco yan eh. Hindi ba?
Anong Iko?
<laughs>
Crispa.
Crispa. Oh, hindi yan Toyota.
Oo. Ah.
Oh, hindi Toyota yan.
Uh, ano, alam mo ang number ng kanyang jersey?
Hindi eh.
Number six. Mm-hmm. An- alam mo ang kanya, alam mo ang kanyang moniker.
Number six. Ayan. Alam mo, Ted, fe-, parang feeling ko wala akong alam.
Eto, okay.
<laughs> Feeling ko lang akong alam.
Eto na. Ah.
Talagang kina, parang ayaw niya lang malaman na magkaedad sila ha.
Ah, ah, uh, happy birthday.
Go, Pastor ha.
Atoy, happy birthday sa iyo. Idol natin yan. Opo. Idol natin yan.
Bata pa yan, bata pa yan.
Opo, opo.
Mm.
Alright. Batang-bata yan. Tignan mo kung maglakad.
O, ito sumagot na yung mga kaedad nyo.
Oo.
Chris pa daw.
Kaya nga.
Oo.
Oh, si Fortune, the Fortune Cookie.
Fortune Cookie.
Yes.
Mm.
Fortune Cookie, sabi ni Ray Agustin. Yun daw kanya moniker.
Uh, yes, okay.
Fortune Cookie lang.
Uh,
Walang monster. Fortune Cookie. Ano? Sorry.
<laughs> okay, monster yun eh.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Mm.
Sesame Street yun eh.
Oo, hindi kasi 'di ba ngayon ganun yung kanilang mga ano, yung kanilang mga moniker ngayon, yung para ka talagang sasakbal ng mga makakalaban mo.
Mm, mm, mm.
Kaya Fortune Cookie lang before.
Ah.
Ah.
Walang monster. Okay.
Ayun.
Uh, mm, oo.
Tama.
Sino sino ang nagbansag sa kanya na fortune cookie?
Sino?
Ah.
Sino?
Mm.
Hmm.
<chuckles> Hindi ko na alam, eh.
Pagkakaalam, pagkakaalam ko, uh, ano, tito niya, si Joe Cantada.
Ah.
Hmm.
Da ang daming trivia ni Ted ano?
Hindi, hindi. Okay. Sige, sa Brad Jeff, ito na.
Ah.
We're, we are all ears. Ito ho yung, ano ho, pang, pa, bigay po sa atin ng inspirasyon.
Galing.
Sa mga may pamilya po, uh, sa mga O F Ws na naiipit ngayon sa gulo, sa mga pamilya po ng O F Ws, magandang umaga po sa inyong lahat. Dito po tayo humugot po ng inspirasyon at pag-asa. Go ahead, Brad.
Brother, kanina lang sa na-interview mo sa M I A A, M I A A. Sana lang, ang request ko lang oo, M I A A.
Sa M I A A.
Sana lang Cha, magkaroon na ng tissue sa airport natin sa C R.
Oh, kita mo? Nung, nung huling lipad mo, walang tissue?
Dahil dahil sa Wala, alam mo kasi 'di ba mako-compare mo, eh, like ako galing Korea nung ano, parang kumpleto lahat, C R.
Mm, mm,
Mm-mm.
Sa atin pagpasok mo, walang tissue. Ay siguro natatapat lang naman pero,
Oo. Oo.
mm.
May tabo. May tabo naman.
eh, mer me
<laughs> May ta-
Hindi, kasi Pilipino tayo. Baka kasi yung iba tabo ang gusto, <laughs> hindi tissue.
may may ta may tabo.
Oo. Tabo o bidet? Anong meron dito sa atin?
Hindi. Ikaw naman, yung, yung kaagad ang
<chuckles>
Ay, sorry.
iniisip mo, eh, pang, panglikuran.
Oo.
Oo.
Kahit naman lamang naghugas ka ng kamay.
Hindi yung ano, yung mineral water na basyo, basyong mineral water nilalagyan ng tubig.
Oo, may tissue.
Ang hirap nun, Brad Jeff.
<laughs>
Mahirap yon.
Oo. Kita mo,
Napakahirap nun.
Hirap i mahirap itapat.
may terminal fee ka na, may terminal enhancement fee ka na, pero hanggang ngayon, huling biyahe ni Pastor, walang tissue.
Mm. Oo. Eh,
Eh, baka ngayon pa lang naman siya, tingnan
Mm-mm, sa
eh, eh,
natin.
bagay. Dahil nasabi mo na, mukhang magkakaroon na.
hindi, hindi. Hindi, hindi, magbabago sila ngayon. Oo, para medyo, ika
Ano?
Ah.
nga, eh, mayroong political uh, uh, statement para sa atin.
Mm. Mm-mm.
Dyaryo ang ibibigay sa...
'Yan.
<laughs>
'Yan.
Um, parang yung nakaraan, ano?
Mm.
Sige, wala ah
Oo, dyaryo. Bigyan mo ako ng dyaryo.
Oh, sige. Eto. Marami dito.
Oh, hindi, hindi.
Pili ka lang isa.
Oh, okay.
Oo.
Sige, pipili ako ng dyaryo
Oo.
Ke
na magandang...
Ito, ito, may advice sa inyo si uh, Manong Ted kung sakali mang wala kayong, walang tissue sa inyo po mga mapupuntahan.
Mm, oh. Okay. O, eto, eto.
Oh.
Pwede ko itong i-ano.
Oh, ano?
Eto, andito. Pipi, doon sa dyaryo, pipili ka ng picture.
Sino to?
Sino yun? <laughs> Oh, tapos?
Ah, ah. At yung picture na yon, yun mismo ang ipantatama mo.
Sino to?
Ew. Okay. Sige.
Makaganti man lang, ano?
Alright.
Oo, ikaw, ikaw.
Hindi na
Kahit noon.
Sige.
nasingit lang, nasingit lang, oo,
Okay, sige.
Oo.
ayan. Ah, sige nga el
O hindi, kasi lahat, na-experience nila yan, Pastor. Pero sige, ito, inaabangan na nila ang iyong magandang balita.
Eto, 'yan, sige na nga tuloy natin. Happy viewing muna Jojo Mercado from L A and Mitzi. And happy twenty-first anniversary sa kaibigan ko sa nagwo-work sa South Asia Link Corporation. President nila Joel Cruz, lagi naka-tune in. Medyo recovering na po yung tuhod ko na mention ko kahapon, ano, medyo nagka-injury tayo. Although bawal pa po akong, ah, maglakad for the next mga two days pa para lang makita talaga.
Alam mo yung feeling uh, na parang hindi ako productive kapag nakapahinga lang. Ewan ko, kasalanan ko siguro to, no? Yung parang sino po sa inyo rito, feeling nyo minsan yung waiting time is wasted time. Pag masyado kang aktibo, hindi naman sa sports, ano, yung marami lang akong iniisip sa utak, maraming pastoral duty minsan. Parang pag wala tayo na-accomplish, kapag namamahinga, parang feeling natin, hindi ako productive. Sa sobrang fast-paced na rin siguro ng mundong ginagalawan natin, parang yung loading time is wasted time. Naalala niyo, mag-loading, parang ayaw maghintay. Kaya minsan kahit nasa C R, nagche-check pa ng email. Ano ba yan? Sabi sa Isaiah forty, versikulo thirty-one, ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Lilipad sila ng gaya ng isang agila. Tumakbo man sila, ay hindi mapapagod. Lumakad man sila, ay hindi manghihina. Ang ganda po ng pangako ng Diyos, ano? Kung sa mundo po na to, parang pag naghihintay ka, ang haba ng pila, parang feeling mo wasted time. Ang paghihintay po sa Diyos ay hindi raw po wasted time. Hindi lang tayo bibigyan ng lakas, kundi i-renew pa niya ito. Iba naman po yung paghintay sa Diyos na, alam niyo yon, yung, yung parang didiskarte ka. Nagdasal ka, pero the following moment, didiskarte ka na agad, hindi ka naghintay. Para daw po tayong agila na nagsosoar sa taas po, no, sa kalangitan. Okay, walang kapantay sa taas at lakas. Isipin niyo yung eagle. Pagka merong malakas na hangin, lilipad siya sa ibabaw nun, okay? At sasabayan lang niya. Hindi siya, hindi niya ginagamit yung buong lakas niya. Nagsosoar lang siya. Kumbaga, sinasabayan lang niya yung hangin, okay? At ganoon din po tayo. Yung timing ni Lord, sinasabayan natin. Yung wisdom ni Lord, sinasabayan natin. Hindi yung kada opportunity, sunggab agad. Da- Diyan tayo nadadali ni Satanas minsan eh. O ito, patusin mo na to. Oh. Last na to. Yung pong gano'n, oh, two days na lang, invest ka na. Ang laki ng, ang laki ng return. Ikaw naman, kana ka agad, invest ka agad, scammer pala. Alam mo yun, hindi tayo nagdasal, hindi tayo naghintay. Alam mo, struggle din po natin naman lahat yan kasi minsan feeling natin, pag pinalampas ko to, baka masayang. Pero po pag tayo nagdadasal, pag tayo nananalig sa timing ng Diyos, binibigyan niya tayo unang-una ng patience. Patience to trust in Him more than trusting dun sa opportunity. Pangalawa pong binibigay niya sa atin ay yung, yung, yung trust na, Lord, alam ko ikaw pinakamakapangyarihan, kaya yung timing mo is perfect for me. At alam mo na mahal ka ng Diyos, hindi ka basta-basta isusubo sa mali. So kung napapagod ka ngayon, huwag mo isipin na ikaw lang yung lalaban. Mag-lean po tayo, umasa po, sumandal po tayo sa Diyos, umasa tayo sa Kanya, and let Him renew our strength. Hindi mo kailangan pilitin ang sarili mong kayanin lahat. Let God lift you up, and then God will do the rest. Sabi rin po sa isang verse, seek first His kingdom and His righteousness. Lahat ng mga bagay na to will be added unto you. Huwag natin pangunahan ng Diyos. Yung diskarte natin minsan, yan ang nagdadala ng kapalpakan sa atin. Again, Isaiah forty, versikulo thirty-one, Ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas, lilipad sila na gaya ng isang agila, tumakbo man sila ay hindi mapapagod, lumakad man sila ay hindi manghihina. Lord, marami pong salamat dahil ang paghihintay sa iyo ay hindi sayang na oras. Kapag kami naghihintay, natututo kami na hindi umasa sa sarili naming kakayanan, talino, koneksyon, pera, kalakasan, o accomplishment. Kami, Lord, ay naghihintay sa iyo dahil alam namin yung ending sa iyo laging maganda. Ikaw na nakakaalam ng beginning at ending, ikaw may control ng simula at ang huli. You are the Alpha and the Omega. Sa iyo na lang kami magtatrust. And we're gonna wait for your timing and we will soar and we will not go grow weary. Salamat, Panginoon, sa timing mo. Dinadalangin namin yung mga kababayan namin na naiipit, Lord, sa Lebanon, naipit din, Lord, sa Israel. Alam ko, Lord, na may timing ka, maiuwi sila at magampanan, Lord, nila ang kanilang tungkulin sa kanilang pamilya na nandito, na, nag, uh, uh, nag, na nahihirapan din sa damdamin. I-bless niyo po sila ng matiwasay na pag-uwi sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, maraming maraming salamat po muli sa aming pakikinig, sa inspirasyon at magandang balita mula kay Brad Jeff. Lord, we pray na alagaan niyo po si Brad. Inyo pong pagalingin ang kanya pong nararamdaman po sa kanyang katawan today. At siya po'y makalakad ng maayos para po sa kanyang continuation ng kanyang pagmimisyon. Lord, alagaan niyo po si Aldous, ang kanyang nakababatang kapatid, ang pamilya po ng aming mga O F Ws. Lord, sa mga naharap po ngayon sa pagsubok, mahal na Panginoon, gabayan niyo po silang lahat at pagpalain po ninyo ang mga tumutugon po sa mga problema at pangangailangan ng aming mga O F Ws. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
Salamat na marami. Nanay Christy, salamat po na marami sa inyo. Thank you, Nanay Christy. Ayan. Okay, Brad. So, okay na ba? Anong uh, resulta ng iyong uh, pag-oobserba sa iyong, uh, ano ba yan?
<clears throat>
Uh, sprain lang ba, Brad, ang inabot mo?
Uh, yung, yung side ng tuhod, yung inner side ng knee, Brad, medyo parang namaga, nabugbog. So meron lang medication for pain, pero niyeyelo lang siya every hour for fifteen minutes.
Mm-hmm.
Yan, yun lang ang sinabi ng doktor. Saka naka, ano siya, naka-bandage para hindi gumagalaw.
Okay. O sige, so wag natin ipagsasawalang bahala yan, Brad.
Yan, Brad.
Hindi sa nagbibiro ako dahil, uh, oo, kasi kapag napabayaan at may mga torn ligament, usually magkakaproblema na mas mabigat.
Yes. Oo.
Okay? At tandaan mo, Brad Jeff, hindi ka na bata. Okay. <coughs>
Nakilala ko na si Atoy ko eh. So hindi na ako bata.
Oo. <laughs> Sige.
Tama, <laughs> Brad.
Okay. Salamat na marami, Brad. Uh, we'll catch you again tomorrow.
Maraming salamat, Ted at Cha. Ito po yung Dailybrad. Thank you po for praying. Your daily dose of inspiration po.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo singko ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.